Hello, hello! Maaga nga tayo nagising. Siyempre, bago tayo nagiging vlogger, char. Nagiging nanay muna tayo. Nagliligpit nga ako dyan. Dahil maghahatid tayo kay Bunso sa school. Bago nga kami dumiretso sa school, naalala ko magpadagdag ng hangin sa mga gulong. After nga namin dito, agad na kami dumiretso sa school dahil bibilhan ko pa ng baon si Leah. Hindi kasi ako nakapagluto ngayong umaga. Ibibili ko siya niya ng kanin tsaka ulam dahil hindi rin ako nakapagsaing kaninang umaga. Ito pala yung labas ng school nila. Ayan. Tapos punta tayo sa canteen. Ito yung canteen nila dito. Madalas si Leah nababaunan ko siya kahit kanin lang. Pero kaninang umaga hindi talaga din ako nakapagsaing. Kaya dito kami bibili ng ulam niya at kanin niya. Ayan yung favorite kong ano, ginataang langka. Yan, gustong gusto ko yan. Adobong baboy ngayon napili niyang ulamin at isang kanin. Isang order ng kanin kasi nauubos niya yun eh. Tsaka yung inuulam niya palagi yung may sabaw. As in talaga yung may mga sabaw. Ayaw niya yung mga dry na ulam. Sa ngayon, siya lang muna yung inihatid sundo ko sa school dahil si ate niya naka-online class sila ngayon. Week na to. Dahil nga 'di ba sa sobrang init, kahit sa public school nakaano sila, naka-online, naka-online class. Nagbabay na nga si Leah dyan dahil aalis ako, pumunta ako dito sa J N T dahil ipapadala ko na yung mga nag-order sa akin tsaka dun sa mga sharers ko, yung napanalunan nila. Again, maraming maraming salamat po sa inyo.